Eto na ako sa Highway twenty ngayon, sa mga nineteen kilometers. Nandiyan na ako sa four oh one. Yung border ng Ontario tsaka ng Quebec. nineteen kilometers na lang, men. Anong oras na ba? eight thirty. Hmm. So, three thirty pa ako gising. So, mga limang oras na akong gising. Hindi pa ako nakakapag-almusal, hindi pa ako nakakapagkape. Dahil nga sa customer ako natulog, no? Walang kape yan sa customer. Tapos, syempre, ganun kaaga, parang wala pa akong ganang kumain, no? Pero itong border ng Quebec tsaka ng Ontario, uh, meron dito en route. Meron doon Tim Hortons. So, hihinto ako doon para bibili ako ng kape. And magpapainit na rin ako ng tubig para kumain ako ng cup noodles na bulalo flavor, man. Meron akong binili dito na tawag doon yung nilagang itlog. Lalagyan ko ng nilagang itlog yung cup noodles. Ayos na yon, man. Sa bahay na lang ako kakain mamaya. So yun nga, yung kapatid ko nandiyan na sa bahay. Nasundo na siya ni Quindy tsaka ng mga bata. Nasabi ko na nga pala. So yun na, mamaya, no? Ah, uh, aray ko, aray ko, ay, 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 Quebec! Ah! Lubak. Kaya pala lumipat itong truck sa left lane. Kabisado niya na may lubak dito sa right lane. Ito, babalik na siya sa right lane ngayon, no? Babalik na siya sa right lane. Dahil iniwasan lang niya yung lubak. Tagal ko nang dumadaan dito pero hindi ko na, ano yan, na iisip yung exit nineteen na yon, westbound. Mautak ka, sir, mautak ka. Ayan na naman. Ah! Pero anyway, uh, ano ba yung sinasabi ko? Yun, si Joseph, nandiyan na sa bahay. Uh, mamaya, mag-shot kami niyan, men. Karaoke. Tapos, samgyupsal daw. Mag-samgyupsal daw kami. Alam mo yun, yung parang may bilog na lutuan, tapos meron, meron kang kalan sa ilalim, tapos lalagay mo yung mga fresh meat. Then meron kang beer, and then habang umiinom ka, ayun na, naluluto na yung fresh meat, kakainin mo. Yung fresh meat na yun, naka-marinade, no? So, meron ka ng pulutan. Kung gusto mo ng kanin, kuha ka ng kanin. Pagkatapos namin kumain ng samgyup, baba kami sa basement, kantahan namin. Tama ba yun? Samgyupsal ba yung tawag doon? Kasi sabi ni Queen D, samgyupsal daw ang tawag doon.
So, eight forty-two ng umaga, nine, I mean ten, eleven, twelve, one, two. Mga five hours and a half. Nandyan na ako sa Oakville. Ang ganda, maganda yung naging daloy ng traffic ko sa Montreal. Walang traffic. Dahil nga kagaya na sinabi ko kaninang madaling araw, na tulog pa yung mga tao at nagkatotoo naman yung prediction ko na talagang ginagamot pa nila yung sarili. <laughs> Kung bakit naman ginagamot, kumbaga parang uh, nagre-recover pa sila sa kanilang mga hangover kagabi, Sabado night. Ah, hindi ko lang alam pagdating ko ng Scarborough, four oh one, no? Scarborough, Etobicoke, Mississauga, Oakville. Hindi ko alam kung traffic na ba yung alauna, alas dos. Malaman natin. Ganun pa man, wala pa naman akong biyahe, hindi pa ako na, hindi pa ako na-dispatch, no? So kahit na medyo madisoras tayo ng uwi, okay lang yun kasi wala pa naman akong pasok bukas. Wala rin akong pasok makalawa. Hindi ko alam kung sa makalawa meron na. Kasi usually yung mga dispatcher namin tumatawag ng Monday para sa Tuesday load. So titignan natin. Ang mahalaga, off ako bukas. Makapaghatid ako kay Joseph. Sarap ng buhay mo, Sep. Nakakainggit. Masama mainggit, I know, pero yun yung nararamdaman ko kasi tapos ka na sa working phase ng buhay mo. Sa ngayon, ha? Sa ngayon. Yung kapatid ko na yan, ano pa lang yan, thirty-one years old. Tama ba? ninety-four, thirty, magta thirty-one pa lang sa November. So, thirty siya ngayon. Sep, correct me if I'm wrong, ha? So, thirty siya ngayon, and nag-resign na siya sa Saudi nga, no? Wala na siyang trabaho, uwi na siya ng Pilipinas. Enjoy daw niya yung buhay niya doon muna, and then tsaka siya babalik dito sa Canada. Sarap ng buhay mo, Sep. Napakagaling mag-bowling niyan ni Joseph. Sobra. Class A na bowler yan. Talagang kinarir niya ang bowling. Kaya pagbalik niyan dito sa ano, Canada, sana maging professional siya. Hindi ko alam kung nakwento ko na sa inyo to, pero ikukwento ko na lang ulit, no? Yung kapatid ko na yan, nagpunta nga siya sa Banff, Alberta, kasi nandun yung kapatid niya. Ay, kapatid, hello! Nandun, <laughs> nandun yung girlfriend niya. Nagstay siya doon ng mahigit isang buwan yata, no?
Last month, nandun siya. So last month, nung Marso, nagpunta siya ng Calgary. Parang nag-practice yata siya doon. Parang ano lang, bowling lang. Nag-practice ng bowling, no? Tapos, nagpunta siya sa, nagpunta siya sa pro shop. Yung parang pagawa ng bola, bola, ganyan, no? Parang nakita yata siya ng, ano, ng, aray ko, ano ba yun? Another dip. Pero parang, nag, parang nakita yata siya ng tao sa pro shop kung paano siya maglaro. Sabi niya, may tournament yata, ganun. Tournament ba yung tawag doon o liga? Hindi ko alam, pero parang ganun tournament. One day tournament yata, parang ganun. Sali ka, sabi niya. So, sumali siya. Pero nilagay yata siya sa class A. So, yung mga kalaban niya, mga class B, C, and D yata yung iba, no? Basta siya, class A siya kagad. Madaling salita, scratch siya, scratch. Wala siyang handicap. Yung mga kalaban niya, may handicap. Yung handicap na tinatawag sa bowling, yun yung plus. Kunwari sa bilyar, o, laro tayo eskalera, plus twenty ka. <laughs> Parang ganon, man. Sa bowling, yung handicap, yung mga kalaban niya may mga handicap, may plus. Yung iba, putik, nagulat ako. Sa Saudi Arabia, meron akong, nung nagbo-bowling ako sa Saudi Arabia, meron akong handicap plus twenty or plus twenty-five yata, no? Pero dito nung naglaro siya yung mga kalaban niya, magugulat ka. Plus seventy. Hindi ko alam, Sep, mag-comment ka na lang kung ano yung pinakamataas na, na handicap. Pero nagulat ako nung sinabi sa akin ni Dad yung mga kalaban daw ni Joseph. Ang taas ng handicap. Yun nga, yung pagkakaalala ko parang plus seventy. Siyempre, pang-anim siya. Hindi siya, hindi siya number one. Nung natapos yung tournament, pang number six lang siya sa out of, hindi ko alam kung ilang players, usually thirty to a hundred. Hindi ko alam kung ilang players yung naglaro nun. Pang-anim siya, no, sa pangkabuuan. Pero sa mga scratch, no, yung walang handicap, kung tatanggalin mo lahat ng handicap, siya yung pinaka number one. Galing, no? Magaling mag-bowling yan. La, kwento ko lang kasi proud ako sa kapatid ko na yan. Talagang kinarir niya yung bowling. Hindi lang yan, pati yung kuya ko na nasa Dubai, no? Kuya Mario. Kuya Jun. <laughs> Kuya Mario. Si Kuya Jun. Talagang inano naman niya. Kinarir din niya yung bowling. Ngayon, nagtuturo na siya sa bowling. Instructor na siya. Pero naglalaro pa rin. Back-to-back champion siya sa liga. Mahusay, mahusay yung mga yan. Hindi lang yun, yung kapatid kong babae.
Ang galing din mag-bowling. Dati, mahina siya, pero ngayon, ang lakas na niya mag-bowling. Laging over one hundred fifty na yung average niya. No? Kasi yung bowling, ang pinaka-highest score dyan, three hundred, no? Yung kapatid kong si Joseph, ang average niya siguro two hundred twenty o pataas. Hindi ko alam. Si Kuya, ang average niya mga one hundred ninety pataas. Si Nina, yung kapatid kong babae sa Dubai nga, one hundred fifty. Mga ganon yung mga average. Si Daddy, nung nagbo-bowling siya sa Saudi, ang average niya nun talagang ano rin, mataas, two forty yata. Pero ang highest score ni Daddy sa bowling sa buong buhay niya, two hundred seventy-nine. Yan. Si Kuya, hindi ko alam kung ano yung highest niya. Siguro two hundred eighty yata o two ninety plus, no? Pero ang alam ko lang na highest score ay yung kay Joseph. three hundred, men. Putek, perfect game. Nag-perfect si Joseph sa Saudi once. And nag-perfect din siya sa Pilipinas nung pag-uwi niya nitong Pebrero yata o January. Isang beses naglaro siya sa may bowlingan sa Pilipinas dyan. Putek, three hundred. Binigyan siya ng limang libo premyo. Sa Saudi naman, binigyan siya ng T V. Ewan ko kung T V, basta parang cash prize. Pero usually, yung premyo niya sa Saudi, round trip ticket sa Pilipinas, uh, malaking T V, cash prizes, mga ganon. Siyempre, kasama yung trophy and, uh, medal, no? Pero ang isang uprising star ng pamilya namin sa bowling, shout out sa'yo, Mackenzie Rivera. <laughs> Mackenzie Cruz Rivera. Ay, tama ba? Sorry, sorry. Ulitin ko. Mackenzie Michael Cruz Rivera. Basta, yan. Shout out sa'yo, Ken Ken. Si Kenzie. Putek, yan si Kenzie naman, two hundred bowler. Parang si Jason Belmonte. Yung pag bumabato siya ng bola, eh, pag ganun, dalawang kamay, men. Ang batang yan, teenager pa lang yan. Wala pa siyang sixteen, wala pa siyang fifteen. Hindi ko alam kung ilang edad siya, basta teenager, ang bata. Grabe. Nung nag-, nag-aaral si kuya ng bowling, sinasama niya yung mga anak niya, so pinapalaro niya. Ganun pala yun. Sabi ni nga, sabi nga ni kuya noon sa mga post niya, putek, lumagpas na yung en route. Shit! Okay lang. Ah, hindi na naman ako nakapagkape, hindi pa ako nakapag-almusal. Oh my goodness. Ano pa naman susunod? Tsaka okay pa naman tayo. Pero anyway, yun nga yung sinasabi ko, si kuya, nung sinasama niya yung mga anak niya sa bulingan, pinapost niya sa Saudi, ah, sa Saudi, pinapost niya sa Facebook, sa Instagram, Teach them young. Tama yung sinasabi ni Kuya. Kuya, tama ka dun. Nakita mo yung bunga ng pag pagturo mo kay Kenzie ng bowling. Yung, ang tawag doon, yung attention mo sa kanya, yung suporta mo sa kanya, no? Sa bowling, talagang yung pamangkin ko na yan, si Kenzie, ah, ang galing mag-bowling yan, man. Iba yan, iba. Hindi ko alam kung naka-perfect na siya eh. Hindi ko maano, pero ang alam ko naka-perfect na rin siya. Yata, oo, naka-perfect na rin yan. Oo, mismo. Pero anyway, yan, yung entire family namin. Isa pang uprising star sa family namin sa bowling. Abangan nyo yan. Ha? Si Philip Rivera. Philip Michael Rivera dyan sa Bulacan. Yung kapatid ko nag-iisa sa Pilipinas. Putik, naiengganyo na rin mag-bowling. Dati, ano lang kami niyan? Metal-metalan, banda-bandahan lang kami, concert, rock and roll, no? Pero ngayon, syempre, M L M L, putik, naiengganyo na rin mag-bowling. Ayos na. Ang pinakapasimuno talaga ng bowling sa pamilya namin si Dad. Yan, sa Saudi Arabia, nung nagpunta siya sa Saudi ng iyong pastime. Wala ka nang wala ka naman ibang magagawa doon eh. So, nung nagpunta ako sa Saudi, lagi niya ako sinasama sa bowling. Naiinip ako kasi hindi ko naman alam yung sport na yan. Pero sa bowlingan, may bilyaran. Kaya ako sumasama dahil nagbibilyar ako doon. Pero kinalaunan, uh, sinubukan ko rin mag-bowling. Natuto rin ako, men, pero hindi ko kinarir. Talagang nakukuha ko na yung, ano, yung tamang pag-swing, no? Yung tamang mga targets. Bumili pa ako ng sapatos, binigyan ako ni mami ng bola. Meron pa akong bowling bag galing kay Queen D na hindi ko naman na nagamit. Pero anyway, talagang ano, ginawa ko rin yung bowling dahil sponsored ako ng tropa kong Phil-Am na si Kuya Roland. Kuya Roland, kung napapanood mo man to, <laughs> ewan ko kung, nanonood, kung napapanood mo to, pero shoutout sa'yo. Si Kuya Roland, sinali niya ako sa liga dahil kulang sila ng player. Nababalitaan niya na nagpa-practice-practice ako ng bowling noon sa Alcobar. Sa Alcobar pa ako noon. Sinali niya ako sa tournament. Libre yun, wala akong binabayaran. Hindi pala tournament, liga. Kasi all season long yun eh. Every quarter may liga. So, yun, libre yung laro ko, kaya doon ako nag-improve. Tinuturuan niya ako kung saan yung mga targets. Although tinuruan na ako ni Dad noon, yung mga targets-targets na yan, kung paano yung tamang swing, follow through, sliding ng feet, ah, ay, sliding ng foot pala. So, madaling salita, nung natapos na yung tournament, ah, nung liga, hindi na ako sumali ulit.
Dahil nakahanap na sila ng player, syempre, na mas magaling sa akin. Yung talaga makaka-contribute sa team. Kasi ang average ko noon, one twenty, one thirty, or one forty, pinakamataas. So, hindi ako, ano, hindi ako talaga nakakapag-contribute sa team, kaya hindi sila mananalo. Simula nung tinigil ko na kasi sabihin ko sa inyo, men, para mag-bowling ka, ang gastos niyan, men. Dahil per game ang laro. Sa Saudi noon, five dollars, ay five riyals yung per game. Para sa akin, mahal na yun. <laughs> Pero yung dito sa Canada naman, per hour naman yung game. Ewan ko kung merong per game. Ay, uh, per hour yung kada laro, yung buong ten frames. Hindi ko alam kung merong per game. Kumbaga, ten frames, babayaran mo ng isang buo. Parang ganon. Kasi kapag per hour, magmamadali ka dyan, men. Hindi ka makapag-focus ng maayos kasi tira ka ng tira dahil may oras eh. Kaya hindi ko na ipinagpatuloy pa yung pag-bowling. Pero yan, yung buong pamilya ko, lahat sila, bowlers. Dahil kay Dad, siya yung talagang naging ganyo. Pag umuwi siya, pag uh, umuwi siya sa Pilipinas noon, nasa Saudi na ako noon eh. Sinasama niya sila Mami, saka sila Joseph, and si Nina, yung kapatid, mga kapatid ko, no? Sa bulingan, and then yun. Sinuportahan din naman ni Mom and Dad si Joseph saka si Nina. Kaya yun, man. We, we are a uh, family of bowlers. Ako lang yung ano, hindi na nagpatuloy ng bowling. Ang ipinagpatuloy ko na lang yun nga, vlogging. <laughs> Sa amin naman, ako lang yung vlogger. Vlogger pa nga. Anyway, uh, ang sports ko lang na, ang sport ko lang naman talaga eh, putik merong ano, scale. Ang sport ko lang naman talaga ay bilyar. Hindi ko nakita yung ano ko, kung bypass o ano. Ah. Pasok tuloy tayo. Wala, hindi ko nakita kung bypass yung drive voice ko. Pasukin muna natin to. Putik, hindi ko nakita yung drive voice ko. Nakapatay kasi yung screen ng ano ko eh. Isaac. Ay, ito yung scale sa ano, border ng Quebec tsaka ng Ontario. So, yun no. Forward. Forward lang tayo. Ayos na. Lagpasan na natin yung skala. Active yung M T O ah. No. May officer sa loob ng bahay. Yung scale house. Active sila. Bakit kaya? Alam bang meron ngayon?
Ano ba ngayon? Safety week o ano? Linggo ngayon ah. Ano yan? Triple pay yun, man. Ay, en route. Yung susunod na en route. Meron naman ditong Flying J pero ayoko dito mag-stop kasi mag-exit, mag-exit ka pa, may traffic light. At least yung en route, dire-diretso ka lang. Doon na lang ako sa en route na susunod sa may, siguro, kalimutan ko kung anong tawag doon. Ha. So, um, magda-drive na muna ako and let's cut this to the yard, man. Ah. Hi, nakarating na ako sa yard. And kakalasin ko na ang trailer. Ayos na, man. Baba na natin tong ating legs. <coughs> Excuse me.
Tanggalin naman natin tong ano. Ah, mga airlines. Hmm? Mga airlines, man. Tsaka electrical line. Ah. Sabay hatak ng handle ng fifth wheel. Ayos na. So ibababa ko tong suspension para hindi mabigla yung ating mga airbags. Ayos na, dahan-dahan tayong mag-pull away. Sabay, balik. Ah. Hi, nakauwi rin. So, let's go home!